Mga katuga, meron akong vlog ngayon. Panoorin nyo kung paano ko i-prepare ang mga paritas ng capiz. Ito po sila. So, tignan nyo po kung paano proseso at paggagawa ng capiz. Basyadaan ko muna bago ko tatabasin ng paisa-isa. So, panoorin nyo, mga katuga, upang malaman nyo kung paano ang paggawa ng mga paritas ng capiz para maging ganyan ang porma niya, mga katuga. Pero panoorin nyo kung paano ko lalagyan ng kanal para makita nyo po kung saan dadaan ang capiz. So mga katuga, eh, alas 5 na, eh, nagmamadali na aking cameraman, mga katuga. So panoorin niyo po ang aming vlog para makita niyo naman po kung paano ang paggagawa ng paritas sa capiz. Baka sabihin niyo, puro lang ako padaan na padaan. Step by step kasi ko to, mga katuga. So panoorin niyo, ito po ang aking cameraman, si Buji Boy Taba.
This motive got me feeling all proud. Like a lane wine up.
Shout out, Warly TV.
Mga katuga, ito naman mga aking mga kaibigan. Yan. Ito po ang magiging ganap na pag nangyari po siya, ganito po yan. Yan. Pero meron po siyang tabla sa ilalim, mga katuga. Lalagyan ko ng tabla sa ilalim. So, pero ganyan din magiging porma niya. Ganyan din kataas yan. Bintana to, mga katuga. So, panoorin niyo po, subscribe po. Bago nyo panoorin po, pindutin nyo po ang notification bell upang updated po tayo lagi sa aking pa mga susunod na mga video. Maraming maraming salamat po sa mga nanonood na aking vlog. God bless po sa ating mga pamilya. Po, bye-bye!